What is up, guys? Isang magandang umaga sa inyong lahat. Eh ngayon nga po ay may nabili tayong Jordan 1 High na sapatos. So gusto ko lang i-flex sa inyo at ituro na din kung paano mag-legit check, mga bossing. Ganoon na din kung paano kayo magpapa-legit check, lalo na sa mga baguhan sa ganitong sapatos. Yung mga gustong bumili ng Jordan na hindi sila maalam mag-legit check, paano ba kayo mag-legit check, mga bossing? So ito yung nabili natin kahapon. Aray, yan. Itong Jordan 1 Retro na Gravity, mga bossing. So ito yon. Yan. So yan, mga bossing. Ito yung nabili natin kahapon. So dalawa to, mga bossing. Same size. Yan. Bali ito ay collector yung nabilhan natin. So nirush lang niya kaya niya binenta. Siyempre pag rush, mga steal price, bibili natin yan at magkakaroon pa tayo ng magandang profit. <clears throat> So ito, mga bossing, ay retro. Ano ba pag sinabi natin retro? Yung retro ay yung mga old release ng Jordan. Mako-consider as mga 2014, 2015, 2016. Kaya mako-consider na yan as retro. At paano ba natin malalaman kung retro yung sapatos? So proceed tayo dito sa shoes na ating nabili. Unang-una, sa box label pa lang pala, mapapansin nyo na. So yung box label ng retro, yan, makikita nyo dyan, black. Ganito yung kanyang box label. Ano ba yung mga new release? Ganito yung new release, mga bossing. Yan, ganito na yung kanyang box label ng new release. Kung mapapansin nyo, yung mayroon siya sa side na kulay white. Yung sa mga old release, pure black lang siya. Yan, pure black. Yan, pure na black siya. Wala man silang pinagkaiba dun sa box ng new release at saka sa old release. Parehas lang naman siya. Pero yung this one kasi ay, mga bossing, ay ano siya, high. So yung new release ng high, ang box niya is iba na. Yung may hoodie, parang natatanggal yung pinakataklob niya. Tapos may nakalagay dito na Nike, tapos big swoosh na Nike. Ayan. Yun na yung mga new release ng high ngayon. Eh yung mga ganitong box kasi, mga bossing, usually ay sa mga low to. Yung mga new release na low, ginagamit. So yun. So proceed tayo sa sapatos. Ito, ayan. Ito yung retro, mga bossing. Kung mapapansin nyo dun sa retro, meron siya ditong Jumpman logo. Yan o, may Jumpman logo dyan. Yung mga new release na high, wala na siyang ganito. Yan, wala na. Ano lang siya? Plain. Plain. Ang meron sila na pinagkaparehas itong Jordan wing logo. Yan. Wing logo yan. So, ano ba yung pinagkaiba ng mid? May nagtatanong, ano ba yung pinagkaiba ng mid dun sa high? So, unang-una, ang SRP ng high mas mataas.
Ang SRP ng high, pag binili mo sa Jordan, yung talagang SRP niyan, mga 9,000 plus, ganon. Yung mga mid, medyo mas mababa yung value niya, mga 6,000, ganon. Ganon siya, nirelease 61, 6195, mga ganon. So, yung high, mga bossing, mas nataas yung demand ng high kaysa doon sa mid. Yung ibang mga collector, mga hindi na nila gaano kilala yung mga mid, mas kilala nila yung high kasi nga mas nataas yung value ng high, mga bossing. So, yung retro, mga bossing, ang pinagkaiba pa nila dito sa tang logo. Yan. Ito yung tang niya. Yung mga new release, ang nakalagay lang ay Nike Air dito. Yan. Lalabas ko sa screen. Yan. Tapos yung mga old release, itong ganito, mga retros, mga yan oh. May Jumpman logo tapos Air na nakalagay. So yun yung pinagkaiba nila, mga bossing. So kung pag kayo bibili ng sapatos, mga bossing, lagi nyo i-consider yung condition ng sapatos. Hindi kayo basta bibili. Ay, Jordan to, legit to. Bibili ko to 5,000. Ano yung basihan para legit ba yung sapatos or hindi? Kung di nyo pa gaanong master yung Jordan, mga bossing, mas okay na humanap kayo ng trusted app na pwede nyo mapag-legit checkan. Kasi kami, marami na kami nahawakan na Jordan. So, pag medyo alangan kami, nagpapalegit check kami through app. Pero pag kaya naman namin i-legit, sa amin na lang. Kinukuha na rin namin agad. So, pag kayo magpapalegit check sa mga trusted na app, balik, ang kailangan doon, yan, ito yung insole niya. So, yan, ito yung insole. Pipicturean nyo ito, back to back. Tapos, meron siyang tinatawag na stitching dito sa loob. Yan. May stitching kasi yan sa loob. Yan. Pipicturean nyo din yung stitching, including po yung swoosh niya. Swoosh. Yung swoosh ng Jordan. Kasi po, yung swoosh ng Jordan na legit, mahirap ipeke to, mga bossing. Mahirap. Hindi to magaya basta ng mga OEM, UA pair, hindi basta-basta, mga bossing. Siyempre, yung pinakamahalaga is yung size tag, mga bossing. Yung size tag niya, yun nandito. Yan. So, ano ba yung dapat i-consider pa pag bibili kayo sapatos? Ito. Yung nandito, mga bossing. So, ito yung toe na tinatawag. Pag medyo may creasing na siya, yung parang guhit dito. Yan. Kumikreasing na siya dito. Tapos kita nyo, parang ano na, parang kulubot na. So yun, gamit na gamit yun, mga bossing. Tapos dito naman sa heel part, yan. Pag napansin nyo na medyo tagilid na dito, kita na yung white layer, ay medyo gamit na gamit na yun, mga bossing. Dapat alam nyo din kung ano yung bibilhin nyo para naman syempre gagamitin nyo. Tapos depende naman yun sa value. Kung gano'n ang condition, binibenta lang 500, bakit hindi nyo bilhin? Ano, mga bossing? Pero kung medyo mataas ang price, ay di dapat Alam niyo din kung ano yung bibilhin nyo. So, sa box naman tayo, pag nag-legit check kami, mga bossing, meron kasi tayong tinatawag na Japan release, merong mga Singapore release, merong local release. Yung local release, mga bossing, so sa atin yun, sa Pilipinas. May mga US release. Ano ba yung local release, mga bossing? Example nito. Yan. Ito ay nabili ko sa Nike store, mga bossing. Ito yung aking Taco J. Yan, nabili ko to. So, ito yung tinatawag namin local release. Yan. Yung local release, yan, may sticker siya na white dito. Kapag may ganito yung sa box ng sapatos nyo, nasa 80% or 90% na legit yung sapatos. Kasi nga, ito yung tinatawag natin na parang sa Philippine made, ganun. Ito pa yung isa ko pang ano, yung Giannis na nabili ko. Sa reseller ko to nabili. So yan, oh, mapapansin nyo, meron dyan nakalagay na local release. Yan. Nakalagay dyan, imported by Nike Philippines. Yun o, nakalagay dyan. Nike Philippines, 10th, yan o. Maroho Tower, 312 26th Street, West Corner, 4th Avenue, Bonifacio Global City, Taguig City, 1634 Philippines. Yan. Kapag may ganito yung shoes, nasa 90, 80 to 90% na legit yung sapatos. Huwag lang papalitan yung sapatos, mga bossing. So, ito yung nabili natin. Dalawa to. Ano? <clears throat> Yan, ari nabili natin. Ay, ari may kukuha na din nga ngayon. Taga Taguig. Taga Taguig ang bibili na rin. So, nakuha natin sa Metro Manila, pinalalamove natin. Ay, ngayon, ang pagdadalhan na rin ay from Metro Manila pa rin. Hanggang dyan na lang, mga bossing. Thank you.